Puta, tanggal yung gulong oh. Burgman. Tanggal, kawawa naman si ate. Anong nangyari dyan mga paps? Okay paps, lusot. Hirap na hirap ka na. <laughs> Mapagbigay akong tao, kaya mabait akong tao eh. Pag mga ganyan, pagbigyan nyo na kasi nga may angkas yan eh. Siyempre, pasahero yan. Kailangan na makarating sa pupuntahan niya ng mas maaga kasi hanap buhay nila yan mga paps. Hindi naman masama ang mapagbigay paminsan-minsan. Hindi sa lahat ng oras tayo na lang bigyan, di ba? Kaya paps, mga paps, ugaliin po natin mapagbigay sa kalsada para ayahay ang buhay. Kumbaga bigayan lang ba? Shoutout sa mga kapaps kong mapagbigay sa kalsada. Para sa inyo talaga to. Ayun, naka big bike oh. Sana all. Sige sir. Bomba nga sir. Ah, sir, bomba mo nga ako sir. Sir, pabomba nga. Hindi, dito na ako. Uy, buma. Mas ayahay dito sa gilid eh. Mas matraffic dyan sa gitna mga guys. Sunod na lang tayo dito, huwag na tayo sumali dyan. May nanguhuli dyan mga paps. Huwag ka, maniwala kayo sa akin. Pinagbigyan lang kayo ng ilang araw dyan, huhulihin kayo dyan. Subok ko na yan eh. Bahala kayo dyan, basta dito ako. Hindi ako magmamadali eh. Mag-i-S N. Pag nahuli kayo dyan, marami din kayo. Okay na ako dito sa barya-barya sa gitna. Masaya na ako dito mga singits pa isa-isa. Ayaw kasi ni. Te, gitna ako konti te. Ate, gitna ako konti. Kuya pala, kuya. Kuya, gitna ako konti. Kuya, panginggilid konti lang. Bira ayaw magbigay oh. Eh di kami na lang mag-a-adjust. Mga, dito na lang kami. Ayaw mo pagbigyan eh. Di kami na lang mag-ano, mag-a-adjust. Nako, may huli sa dulo. Putang ina, may enforcer. Yari. Huli kayo lahat. <laughs> Puta, may enforcer. <laughs> <laughs> Tsimpuhan lang naman yan dyan eh. Minsan wala naman huli talaga. Minsan tsimpuhan lang talaga. Pag minalas lang talaga minsan eh. Magulang yung mga <laughs> enforcer, alam nila pag maramihan ha. Tsaka nila babantayan yan dyan sa dulo eh. Alam nila yan eh. Hotspot yan dyan. Sandaan, sandaan din yan. Eh mga isang daan sila, di naka one hundred ten thousand sila ngayon. Nako, may putik yari kayo dyan mga paps. Pagsisisihan nyo yan. Sige lang, tuloy-tuloy lang kayo dyan. Drive mode na tayo. Huwag mo na ako sabitin, kuya. Whee! Philippine Charity Sweepstakes Office. Whoop, sabit. Hindi pwede. Sabit sa manib sabit sa ano eh, sa side mirror eh. Yung mga lulusot dito, paps, mga hindi tayo pwede kumana ng bigla-bigla na lang. Ako, mahuli kayo dyan mga paps. Bahala kayo dyan. Nakakaraan, viral yun. Sa'yo na kami dito mga paps. Buti pa to si paps. Sinusundan lang ako. Yan, dito pwede na. Wala nang takip to eh. Pwede tayo pumasok agad-agad eh.
Oh, ingat kayo dito, biglang nanunulak to mga to eh. Sabog-sabog yan eh. Nako po, ayan ang sinasabi ko, nagkarambola na sila. Nangyari dyan mga paps? Puta, tanggal yung gulong oh. Burgman. Tanggal, kawawa naman si ate. Nangyari dyan mga paps? Puta, sinasabi ko eh.